Hello, mga kumare! For the extra muna pala ang iyong kumare ngayon ay wala nang makain. Este joke ko lang. Eto nga, mga kumare, dahil naboring yung kumare ay napag-isip kong magpintura ng aming mini patungan dahil makeover tayo dito sa house ng pwedeng mapaganda. Pero bago yan, mga kumare, eto pala ang gagamitin natin pangpintura. So flex ko lang po ang Boysen, baka naman, ayan, kulay white nga po pala ito, mga kumare, at pang good siya.
Wow.
Kaya ito nga ang naisipan ko ngayon. Kaso hindi na bago yan, mga kumare, dahil luma na at matagal na ding naka-stock. Pero okay lang, at least di ba hindi na ako bibili. Dahil sa sobrang excited ko, mga kumare, ayan na nga, inumpisahan ko na nga agad-agad ang pagpintura. Para naman, 'di ba, matapos ko agad at syempre, matuyo agad ito. Ayan, para naman, 'di ba, malagay na natin yung mga dapat natin ilagay dyan. Okay. 'Di ba, para organize, organize ang ating mga gamit dito sa aming house. So, ayan na nga, mga kumare. For the brush na ako dyan, mga kumare. Dahil nga, dahil nga, dahil nga, gusto ko nang matapos at matapos ito at marami pa akong gagawin. O, diba? Ayan, for the smooth, smooth, smooth ang pagpintura ko dyan, mga kumare. O, diba? Ang bilis pa, bilis, bilis. Siyempre, dahil para tayong si ano, para tayong si Flash dyan. Ayan, para mabilis, mabilis, mabilis matapos. O, diba? Ganun po, mga kumare. So, ayan na nga. So, ayan na nga, kumare, ang aking Junakis dyan, ang aking baby girl, for the sayaw-sayaw pa siya. Oh, mga kamars dyan, tingnan mo, ang galing-galing. Mas magaling pa sa nanay niya. Oh, ang nanay, todo, todo, todo pintura. Walang pake. <laughs> Walang pake, basta ang baby girl ko makasayaw lang, o diba? So, iyan na nga, mga kumare, tinapos ko na nga at natuyo na nga ang aking pinipinturahan kanina. At agad-agad ko naman itong nilagyan na ng mga pan-display dahil sa super excited, excited ako dyan. Kumare, o yan na po yung outcome, o diba? Nalagyan na siya. So, yun lamang po. Maraming salamat.